Karon guys, magbuhat na po tag pandesal guys para natay deliver pagka adlawon guys. Guys, ako na itong gibubo ang isog tubig guys. Pinagsama ko para maganda yung tubo guys. Yung pandesal guys. Yan. Dapat mo kay tag mahimo tag pandesal guys. Gunit ta sa ang tinapay. Hugas yung tagkamot guys. Aron hindi ta tong tirada guys. Eh daghan kay mukaon na atong pandesal guys. Atong mga customer na to guys. Itong mga suki guys sa atong pandesal guys. Ako nang gimix guys para matunaw ang atong asin ug asukar guys. Kay di nimo tunaw ng asukar ug asin guys. Dito niyo po ang harina guys. Wala siya makuan kay atong kuan guys. Madaot atong timplada sa atong tinapay guys, sa atong pandesal guys. Guys, okay. Ako ginang gitarong guys para mailis ang asukar ug ang asin guys. Ako nang gimikos-mikos sa akong mga kamay guys. Limpyo na atong gamot guys. Permiti talaga hugas kamot kay basta mo timpla na ta sa atong pandesal guys. Aron limpyo atong tirada guys. Ay, daghan ang mga ano na guys. Guys, pagkamuna na guys. Ang sunod ko ibutang na guys, ang margarine guys. Kailangan na ganing margarine na atong pandesal guys. Pero nakauna na ang kuan guys. Ang gatas nga ibab kay kauna na guys. Ug mantika og asin. Is tubig mana akong gikutaw guys. Pag na to kumot-kumot sa kuan guys, sa margarine guys. Ato dahil isunod ang atong harina guys para atong imikos-mikos, atong i-mix guys, atong i-mixer mixer guys. Muna pagbuhat sa tinapay guys, sa pandesal para sa kadlaw na tulutuon guys, alas 4. Pagkahuman patubuon na to, palsahon na to guys para untop yun alas 4 luto na para alas 5 ato nang i-deliver guys sa mga suki na to guys, sa ating mga suking tigpa may bibili guys, pang palit. Yan guys, tapos na yun guys, na nasama na lahat ng ingredients at saka na guys.
Tapos na yan guys. Nahalo na lahat guys sa mga ingredients guys. Thank you guys. Salamat sa inyong panonood sa aking video guys. Like at share naman kayo, comment. Thank you guys. Bye bye.